Yo, what's up mga ka-Tanpuluts? Good morning, good morning! Alas singko ng umaga. Punta tayong ano, Tawiran Bridge sa Obando, Bulacan. Antayin lang natin si Sir Rolando ng F B R P. Yan, dito tayo sa may Shell sa Valenzuela. Paglagpas na paglagpas lang ng ano, ng S M Valenzuela. Antay lang tayo para may kasama tayo. Morning! Tara, let's go! Yo, what's up mga ka-Tanpuluts? Good morning! Woo! Alas singko ano? Alas singko ano ah? five twenty-four ng umaga. Punta tayong ano, Balagtas, Bulacan. Sama natin si Sir Rolando.
Good morning!
Woo!
Good morning!
Morning! Tara, tara, malapit lang yung padyak natin, mga ano, balikan doon sa may Shell Valenzuela, ano, mga forty-two kilometers lang. Konting papawis para practice ni Sir Rolando.
You know, you know.
Bukas, sa mag-aano sila, uh, Pililla Wind Farm. Kung may time kayo, sama kayo, F B R P. Shout out, shout out sa mga members ng F B R P. Tara, let's go, let's go. Yun, dito na tayo. Uh, may kawayan, meycauayan. Marilao, Ma- Marilao, Bulacan. Ito yung palengke nila. Nakakaano na tayo, ten kilometers. Wala nang ride out kanina sa ano, sa bahay. Ayan, tara, let's go, let's go. Kasama natin nga pala, syempre yung bike natin, si Kulas. Kulas lang malakas. <laughs> Yun oh, ganda ng folding bike ni Sir. Eh, Sir, Sir Rolando. Yun oh, pogi-pogi. <laughs> Yan, kung trip nyong mag Philippine Arena, dito ang ano nyo, kakanan kayo dito. Sa Doña Mercedes Avenue. Yan, dito. Pero dahil ano tayo ngayon, Balagtas, Bulacan, diretso lang. Ah, diretso lang, Balagtas, Bulacan.
Yun, Balagtas Bulacan. Balagtas Bulacan. Ayan oh, bali dyan sa may parang relo na malaki. Doon. Kakaliwa tayo dyan, papuntang Bulacan, Bulacan. Ayan, pag diniretso, Malolos. Pag kumanan, Pandi. Dito tayo, kaliwa tayo sa Bulacan, Bulacan. Diyan. Kaliwa tayo, kaliwa. Tayo, kaliwa tayo dito. Diretso lang tayo ng konti. Sabay kaliwa. Yun, oh. Dito tayo sa may Giga. Ah. Ganda. Giga. Ah, ah, let's go, let's go. Yan, dito na tayo. Papasok ng Bulacan, Bulacan. Triple Junction. Bulacan, Bulacan. Diretso lang. Papunta ang ano nila. Sentro ng Bulacan, Bulacan. Tapos banda ron, kakaliwa tayo. Papuntang Obando. Let's go, let's go. Yun, oh. Dito tayo, Bulacan, Bulacan. Pahinga muna, five minutes. Nakakaano na tayo, twenty kilometers mahigit eh. Uh, ayan, pahinga muna tayo, five minutes. Para ano, para ma-energize ulit. Yan, Sir Rolando, shout out. F B R P. Sali kayo dyan. Folding Bike Riders of the Philippines. Yun, dito tayo. Arko na, ay Arko. Uh, rotonda ng Bulacan, Bulacan. Bali, pagkaliwa natin dito, uh, papunta tayo ng Obando, Bulacan. Yan. Si General Gregorio del Pilar yung nasa ano nila, statwa. Let's go, let's go. Mainit na, ayan na. Woohoo! Woohoo! Init na. Yun, oh, namimingwit sila. Ayan, dito tayo nag-break dati. Ang daming namimingwit. Uh, mainit-init na. Mainit-init na. Ah, namimingwit-mingwit sila.
Ito yung mga daan na bawal ang lasing. Tingnan mo, pag nahulog ka dyan, oh. Oh. Diretso ka, kasama mo yung mga isda. Bawal ang lasing sa daan na to. Nandito nga pala tayo, Barangay Taliptip, Bulacan. Barangay Taliptip. Yan, puro pala isdaan dito. Kabilaan, oh. Whee! Yan, kaliwat kanan. Daming namimingwit. Kanya-kanya silang tayo ng ano, ng mga pamingwit nila. Libre lang yan, libre. Libre isda. Basta matyaga ka lang manghuli. Ah, dito na tayo. Tawiran Bridge. Yun, yun, yun. Ito na yung destination natin, oh. Yan. Bali, reverse loop yung ginawa natin. Nagpabalagtas muna tayo bago tayo nagpunta ng Tawiran. Yan, ito. Yan, inaayos pala to ngayon, oh. Bali, wala palang ano, kaliwat kanan, walang gilid. Woohoo! Walang ano, walang gilid. Tawiran Bridge with Sir Rolando. Maganda rito sunset eh. <laughs> Isa pa. Ah. Ah. Ah, tara. Ano muna tayo? Dito tayo, tapos na tayo sa ano. Tawag dyan. Tawiran Bridge, ginagawa pa lang ngayon. Mukhang gagawa ng bagong tulay dito. Let's go, let's go. Ah. Ah. forty-two kilometers. Kapit na tayo sa bahay. Yun. Dito lang natin tatapusin yung vlog. Whew. Konting papawis lang. Let's go, let's go. Uwi na tayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo kay Daddy Kites. Tandaan nyo yung kasabihan ni Daddy Kites. Sa ikauunlad ng bayan, like, share, subscribe ang kailangan. Good vibes na tayo palagi, Daddy Kites. Peace.